Grabe, bilog na bilog. Dandahan mo lang hila pa, palubugin mo muna. Palubugin mo muna yung lambat. Yun.
Grabe, dami.
Magalaw na. Palubugin mo muna. Di pa nakabulsa yung mga yan. Ayun na, hinatak na. Ayun na, hinatak na.
Inatak na natin yung lambat natin, oh. Oh. Lambat natin.
Dandahan mo lang, pay. Dandahan mo lang hatak mo. Ayun na, ang laki.
Laki.
Ano malaki yun, ang laki. Ang dami.
Ang grabe. Ang lalaki.
Puno. Ay, grabe, puno.
Ang laki, oh. Yung isa. Grabe, oh.
Ang laki niyan pa yun. Laki ng isa na yan, oh.
Ang laki. Oh. Laki.
Sabi ko na, nandun sila sa dulo eh. Oh. Grabe, ang laki, oh.
Oh. Oh. Ano pala yung palad, eh. Yung isa, oh.
Pang-ihaw, no? Steam natin to isa mamaya.
Oh, lakas pa.
Baka makawala.
Pipiliin na lang natin.
Mga maliliit, balik natin para ano, lumaki pa yan. Grabe, oh. Isa lang yung malaki pero ano, sulit na yan.
Size. Ito mga maliit, pwede na sana to kasi peso. Bawal natin to.
Oh, pwede na sana yan kaso medyo maliliit pa eh. Pakawala mo na yan.
Oh.
Para ano.
Pwede kunin natin, oh. Apat. Lima.
Oh, pakawala mo na isa. Yung maliliit. Grabe, oh. Panalo. Ayos.